Nagpanik ang mga miyembro ng K O J C dahil sa banta raw na pasasabugin ng mga pulis ang kanilang cathedral kung hindi nila isusuko si Pastor Apollo Quiboloy. Pero giit ng P N P, hindi yan totoo. Nasa frontline ng balitang yan, si Bryll Montalvo.
Wala kami ma-negotiate kasi wala dyan! Huwag niyong i-explode! Please lang! Wala nga dyan, sir!
Ito raw ang naging reaksyon ng isa sa mga legal counsel ng Kingdom of Jesus Christ nang may tumawag umano sa kanyang pulis at nagbanta raw na pasasabugin ang kanilang katedral. Ipinarinig ito ng kampo ng religious group sa isinagawa nilang press conference kanina. Ito raw ang gagawin ng mga pulis kapag hindi pa rin nila isinuko si Pastor Apollo Quiboloy.
May isang pulis na tumawag doon sa aming maganda at uh, uh, ba, uh, na lawyer na si Attorney Kay Lorente. At nag-provide ng information na bubumbahin daw itong uh, aming uh, cathedral, which is the uh, uh, which is really a sacred place for K O J C member.
Belta ng Davao Police, hindi ito totoo.
Isa na namang kasinungalingan ang pinapalabas ng K O J C na bobobohin namin ang kanilang, ah, compound. Kagaya ng kasinungalingan na sinasabi nila na pinutulan na namin sila ng tubig at kuryente.
Iginiit din ng mga miyembro ng K O J C na hindi totoo ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na walang dalang baril ang mga pulis sa loob ng kanilang compound. Kanina, pinapasok ang ilang miyembro ng media sa loob ng K O J C compound kung saan nakita namin ang ilang pulis na merong mga baril.
Maybe he was given very wrong information. Um, when General Torre goes here, meron yan siyang dala-dala sa likod niya na parang ano ba yung uh, uh, armas niya, no? Uh, tsaka yung mga kasama niya, fully armed po. So,
Inilahad naman ng Department of Justice na may nasagip na dalawang biktima ng human trafficking sa loob ng K O J C compound. Isang lalaki mula Samar at isang babaeng taga Cotabato. Nasa pangangalaga na sila ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Pero ang kampo ng K O J C, itinangging may nangyayaring human trafficking sa kanilang grupo.
um, this is just but one of the many subplots, no? Uh, and uh, we are contemplating. Uh, we are just happy that uh, you now know that that angle, human trafficking angle, is not true.
Meron ding iniharap sa media ang K O J C na sinasabing biktima ng human trafficking kahit hindi umano totoo.
So, hindi ka biktima ng human trafficking dito?
Hindi talaga po. Freedom of choice ko po to. Inara, lahat, uh, nakatapos na kayo sa pag-aaral nyo. So ngayon, bigyan nyo ako ng kalayaan. I-serve ko yung buhay ko sa Ama to the Son.
Pinag-iisipan ng mga tagasunod ni Pastor Apollo Quiboloy kung ano ang gagawin nilang legal na hakbang laban sa mga ibinato sa kanilang akusasyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryll Montalvo, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.